Eh, normal yan. Kami ang kalaban ng administrasyon ngayon. So, syempre, sino ba yung nagko-comment? Di ba? Syempre, yung mga kaalyado nila.
Are you hurt, sir?
Ako? Hindi. Normal yan sa politika, madam.
Walang basehan at political prosecution ang boto ng House of Representatives para i-impeach si Vice President Sara Duterte, ang kanyang kapatid at si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte said. Inilabas ng kongresista ang pahayag matapos maghain ng impeachment complaint ang dalawang daan at labinlima miyembro ng Kamara laban kay Sara Duterte batay sa pitong batayan na inakusahan siya ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft and corruption, at iba pang matataas na krimen. Ang mga akusasyon ay higit sa lahat ay batay sa umano'y maling paggamit ng Bise-Presidente sa six hundred twelve na milyong piso halaga ng confidential funds na inilaan sa Office of the Vice President, O V P, at Department of Education, DepEd, noong panunungkulan ni Duterte bilang Education Chief. Ako ay nabigla at nagagalit sa mga desperado at may motibo sa politika na pagsisikap na i-railroad ang impeachment kay Vice President Sara Duterte, ang masasamang pagmamaniobra ng ilang mambabatas sa pangunguna ni Iloilo Representative Janette Garin, para madali ang mangolekta ng mga pirma at itulak ang agarang pag-aproba at pagpapadala ng walang basehang kasong impeachment na ito ay isang malinaw na pagkilos ng political persecution, sabi ni Pulong Duterte. Ang administrasyong ito ay tumatahak sa lubhang mapanganib kung hindi sila nabigla sa mahigit isang milyong nagrarally na mga taga-suporta ng Iglesia ni Cristo, kung gayon sila ay bulag na nagmamartsa patungo sa isang mas malaking bagyo, isang bagyo na maaaring yumanig sa mismong pundasyon ng kanilang pamamahala, dagdag niya. Ang impeachment ay sole prerogative ng Kamara, limang opisyal ng gobyerno ang na-impeach mula noong EDSA Revolution. Ang tinutukoy niya ay ang I N C rally na ginanap noong ikalabintatlo ng Enero na nagpahayag ng pagtutol sa impeachment ng Bise-Presidente. Ang rally ng I N C ay nagtipon ng mahigit isang milyong tao. Hindi uupo ang sambayanang Pilipino habang sinisira ng gobyernong ito ang demokrasya at pinapatahimik ang oposisyon sa pamamagitan ng mga gawa-gawang akusasyon. Kung inaakala ng Administrasyong Marcos na maitulak nito ang huwad na impeachment na ito ng walang kahihinatnan, sila ay lubos na nagkakamali, aniya. Hindi lang ito tungkol kay Vice President Duterte, ito ay tungkol sa kalooban ng sambayanang Pilipino. Ang lumalagong kawalang kasiyahan at pagkabigo sa buong bansa ay hindi mapipigil ng matagal, markahan ang aking mga salita, itong walang ingat na pag-abuso sa kapangyarihan ay hindi magtatapos sa kanilang pabor, dagdag niya. Sa isang pahayag, sinabi ni Garin na nakatanggap si Duterte ng mga maling ulat mula sa kanyang informant. I was present in our political party consultation. It was a consensus of the majority for us to perform our constitutional duty, hence, I signed, she said.
Ang mga gustong mag-endorso ng impeachment complaint ay kailangang pumunta sa Secretary General at mag-manifest at pumirma ng pitong kopya. Paano ako makakalap ng mga pirma? Hindi ako autorisado, at bawat miyembro ng Kongreso ay may sariling independenteng pag-iisip, Garin added. Idiniin ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang damdamin ni Pulong Duterte. Tulad ng paulit-ulit kong sinabi, ang layunin ay sirain at sirain ang reputasyon ni V P Sara na may sukdulang layunin na madiskwalipika siya sa twenty twenty-eight presidential elections, bilang nangungunang contender, sabi ni Panelo, na nagsilbi noong administrasyon ng ama ng vice-presidente na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa isang hiwalay na pahayag. Malinaw na hindi pinakinggan ng mga mambabatas na ito ang napakalaking boses ng mga taong tumututol sa impeachment ng vice-presidente, at hindi rin nila iginagalang ang kagustuhan ni Pangulong Marcos Junior na talikuran ang gayong dibisyon at di produktibong pampulitikang pagsisikap na hindi nakikinabang sa isang Pilipino, dagdag ni Panelo. Ang impeachment, ani Panelo, ay magpapasigla lamang sa suporta ng mga tao sa vice-presidente. Ito ay magpapasiklab ng apoy ng pagkasuklam at galit laban sa kanilang kusa at walang pakundangan na paglabag sa mga garantiyang nakasaad sa konstitusyon, sabi ni Panelo. Manatili lamang po nakaantabay sa channel na ito sa mga updates. Huwag po kalimutang mag-subscribe. Salamat po.